Higa, higa.
Mm.
Oh, ayan. Oh, tingnan mo nga. Oh.
Ha?
So, hello, what's up guys, no? So, ngayon, may gagawin na naman akong prank kay Analeng. <laughs> So, may gagawin tayo pagbibihisin natin siya. Tapos hindi tayo aalis, patutulugin lang natin. So, ano pang hinihintay niyo guys? Let's go. Let's go. Ay, shh, Leng.
Opa.
<laughs>
O, ano na naman yun?
Ikaw lagi kang galit, nyeta ka. Oh.
Ano ba yun?
Bakit po?
Ba't na, gay, wala lang. Video lang, binidyoan ko lang kayo. Parang ano kayo ngayon. Nanonood ka?
Oo, para saan ba yan?
Nanonood ka pero nakapost. <laughs>
Eh, ito kasi yun.
Oh.
Huwag mo na itutok.
Ang ingay mo kasi kaya naglalaro ako, oh.
<laughs> Oh.
Kaya nga nanonood ako, pinost mo
Ano naman mapanalo?
So, ganito.
eh.
Mamaya na, oh.
Total, wala kayong ginagawa. Tsaka anong oras na rin, alas diyes na ng gabi.
Oo.
Magbihis kayo.
Bakit? Wow!
Please kami.
<laughs> Oh, hindi ka kasali.
Bakit?
Ay, hindi ako kasali.
Siya lang. Siya lang. Oh.
Ako lang?
Magbihis ka!
Wow!
Hoy!
Totoo!
Tara, saan tayo pupunta?
Tayo!
Magbihis kayo.
Sure yan!
Tara, tayo. Tara.
<laughs> Hindi ka kakasama.
Ba't di ako kasama?
Oh, dali na. Magbihis ka, Leng.
Ako na bibihis?
Ah, magbihis ka.
Sige, sige, sige.
Magbihis ka. Dali, dali mo, ha? Oh.
Ba't ako hindi ako kasama? Huwag mo na, huwag mo na itutok yan.
Hindi ka, hindi ka, hindi ka kakasama. <laughs> Tang ina mo ka.
Hindi ako kasama.
Gusto ko maingay. Ligpit mo to. Ilagay mo yung kama. I- iyan mo yan.
Ito?
Tapos, uh, latag mo yan.
Lalatag?
Tapos video mo ako, ha? Video mo ako.
Oo na.
May gagawin lang ako. Huwag ka masyado.
O ano ang gagawin mo na naman? Talaga oh.
<laughs> Ang ganda ng hair look mo, ah.
Kung ano anong prank na naman, sigurado naman kakalokohan na naman yung gagawin mo eh.
Tingnan ka. <laughs> Kumaingay, putang ina ka. Dali.
Them other guys, I can see right through you. You seem like the type to love 'em and leave 'em and disappear right after the song. So give me the night.
Papa! Akin na po.
Ulo. <laughs> Wow!
Ganda?
Nakapaka-solid ah!
Solid, no?
Bagay na bagay sa'yo.
Bagay ba?
Grabe ah. Oh, dito ka. Tawag dito. Oh. Pwesto ka nga dito, pwesto ka. Pwesto.
Paano yan?
<laughs> Pwesto ka. Pwesto ka kasi. Oh.
Eh, ano, ano gagawin ko?
Pwesto ka dyan, oh. Higa ka, higa, higa.
Mm.
Oh, ayan. Oh, tingnan mo nga. Oh.
Bakit ano to?
<laughs> Ayan. Oh, di ba? Okay. Maganda.
Anong okay?
Teka lang, maganda nga.
Oh, maganda.
Oh, mas maganda pag nakasuot ka bago matulog ng pamaganda.
Ha? Baka naman Kasi akala ko kung aalis tayo.
Bakit? Ako may sinabi nga alis.
Ah, di ba?
Ang sinabi ko lang magbihis ka kasi lagi ka pag matutulog, nakapambahay ka lang palagi. Gusto ko naman makita naman yan, oh.
Tingnan mo naman ang ganda-ganda na suot ko.
Oh, para pag natulog ka, iba-iba naman, maganda naman. Ano, okay? Oh, tulog ka na. Alam ko na <laughs> tulog ka na. Okay, okay, sige, mahiga ka na. Oh, di ba? Good na good yan.